Ang laki, lumalaban mga idol. Lumalaban! Ang laki! <laughs> Sarap yun. Sarap niya yung kulay oh. Alam mo ano yun. Oh, ganda oh, mga idol. Nying, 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 nying. <laughs> Oh. Ganda ng huli mga idol oh. Boss Toyo, baka tumatanggap ka nito. <laughs> Rare to. Minsan lang to sa buong buhay. Oh, puta, pumasok sa lagayan ko. <coughs> So yun, mga idol, good morning, good morning. Mimingwit ulit kami. Ano? Tara. Dito sa Pulong Pukpukan. <laughs> So yan mga idol, dito kami sa Pulong Pukpukan. Mimingwit ulit kami. Sama ang tropa. Ano? <laughs> Update na lang mamaya mga idol. Love you.
Laro sa iya. Ayun, lalaro lang ako.
Nilalaro baka may liga yun.
Bata ka na kita. Bata ka na kita. Ah!
Yee!
Guys, guys.
Oh. First cash mga idol.
Uy, tayo tumagilid.
<laughs>
Ah, tarap sa kabila. Kabila.
Ba. Laki. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. Ganda ng umagang umaga. Kaganda. Sana maganda din yung mahuli namin. Ano kaya yun? Ano ba laki? Oh, idol. Yes! Pla pla! Umagang umaga! <laughs> Huli to, ay lumutang. Ay! Ang gal, walang ngiya. Tangina ka.
Alaki oh, mga idol oh.
Kala ko dugong na.
Grabe. <laughs>
Ayungin pala.
Ang laki oh. Pang World of Champion. Ah, isa rin.
105! Yung huli ko pa lang.
Yee! World of Champion. Tingnan nyo mga idol. Sarap. Sobrang solid kagabi.
Tunay na to. Tunay yun.
<laughs> Ganito. Dali.
Mga isang kilo na eh. Papla.
Dali na naman mga idol.
Tochik!
Puso.
Tochik!
Ang lagi na lang siya. Idol. Ah, isa rin. <laughs> Sandugong. Malas Java. Sobrang solid kagabi. Pla-pla ulit. Dugong. Sobrang <laughs> solid kagabi na naman. <laughs> Wow. Yung yan. Talap, talap. Oh. Oh shit. Oh shit, mga idol. Yee! Idol, huli pala yun. <laughs> Ang laki, ang laki. Puki na. Ito. Putang ina, naka-video pala yun. Laki, laki ng plapla ng ina. Ang laki, lumalaban mga idol. Lumalaban. Ang laki. <laughs>
Sobrang kulay.
Sarap yun. Sarap niya yung kulay oh. Alam mo ano yun. Oh, ganda oh, mga idol. Galing ano, impyerno. <laughs> Ano ba yun? Ba, tindi oh mga idol oh. Alam mo sineswerte.
Malaban.
Yun oh. Grabe oh mga idol. Yee! Yun oh. Adi oh. Hulog pa mga idol. Nga. Yee! Yun oh. Yee! Yee! Yee!
Yee! Yee! Walang iya. Akaw, matindi no. Grabe na naman. Oh, pakalaki yung mga idol oh. Grabe. <laughs> Laki, plapla. Tunay. Tunay, mga idol. Okay. Yee! Oh. Ah, kumaltang pa putang ina. Yee! <laughs> Wait lang mga idol. Wait lang mga idol. Kita ko sa inyo. Ang ayungin, napakasarap, fresh to fresh. Eee, sarap. Dahil na naman mga idol. Huli na naman. Nako, idol oh. Nako naman, dito ilagay sa akin. Huli na naman mga idol. Yee! Nga. Putang ina mo. <laughs> Grabe. Matindi. <laughs> Nying, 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 nying. <laughs> Oh. Mga idol. Oh. Tara na. Tara na mga idol. Huli pa. Huli pa mga idol. Oh, last na. Tinatawag na kami ng may-ari. Meow, meow, meow. Putang ina. Yun oh. Ito. Putang ina, ayaw kasi. Dali na naman. Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow.
Bo. Bo. Dali. Nyang, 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 nyang. Nyang, ano? <laughs> Puro nyang, nyang, nyang eh. Nyang, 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 nyang. Oh. <laughs> <laughs> Dali. Puta ragis. Ay, sorry, sorry my friend. Sorry my friend. Nga, yan ang hinahanap ng lahat eh.
Kaya natawag Ba't kaya natawag na goldfish yan kahit orange?
Sanla natin kaya yan? <laughs> Ikaw, matindi naman yan. Batikan niya na.
Paano?
Ano? Ano ito? Nako, matindi oh. Batikan. Oh. Ayun mga idol. Original. Original. <laughs> Original mga idol. Mamaw mga idol. Sarap niyan. Original, idol. Original na naman mga idol. Sumabit, saglit lang. Ayan oh. Original na naman. Original. Original na naman. Mga idol. Saglit lang. Oh. Original. Originality. Ay, putik. Meow. Dali. Bo. Meow, meow, <laughs> meow, meow. Ayaw niya sunod. Bo. Dilig nga, nga. Yun oh. Ayan oh, nagbiyag na sa cage. Idol oh. Huli oh. Original. <laughs>